Hi Felamin! Welcome sa aking trip to California Part one. From Los Angeles International Airport, sinundo kami ng kumare kong maganda at mabait kong kumpare. First destination, Delano, California, ang center ng grape and citrus farming. Tingnan ninyo ang nature. Ang ganda! Ito ang mga bagong tanim na grapes. Ito naman ang mga almonds. O ito, Felamen, nadaanan namin ang mga pump jacks na ito. Ang mga pump jacks ay ginagamit mechanically para maitaas ang oil from underground reservoir. Gumagamit sila ng sucker rods para mapump ang oil at mapunta sa surface. Ang isa sa mga pinakamalaking oil field ay ang Kern River Field sa California. Wow! Ang daming bunga ng bawat puno. Ready na para ma-harvest. Ang mga mandarin ay hina-harvest by hand or manually. Maingat na inaani ang fruits mula sa mga puno para siguradong di masisira. Netting ang tawag sa paglalagay ng net para maiwasan ng pests at birds. Ito rin ay para maprotektahan sa cross-pollination ng mga bubuyog at para ma-produce ang high-quality seedless fruits. Welcome to Delano! Ang sikat na brand ng citrus fruits ay ang Halos. Ang Delano ay isang city sa Kern County, California. Kilala sa pagiging mayaman sa agricultural heritage. Ito ay isang center for grape and citrus farming.
Ang Wonderful Citrus ay isa sa pinakamalaking distributor ng mga citrus fruits sa mundo. Kapag galing sa kanila, sure na sure ang quality. Ang kanilang mandarin, sweet, seedless, at easy to peel. Dito nagwo-work ang aming kumare at kumpare.
Ito sa opisina, H R, yung mga medical ano,
Eh, H R.
Ang lawak eh, no?
Dito yung training school namin.
training school. Tapos dito lang, hayless lang ang pinaprocess dyan. Tapos nag-ano na sila ng seedless.
Yan.
Dito naman sa kabila, dito ako nagtatrabaho. Ito naman, isang another building.
Mhm.
Da- dito pinaprocess yung mga orange, lemon.
Pero ang H R niya, Mari, isa lang.
Anong
Ito yung H R namin. Oh, hindi, doon ang pinaka-main. Ito.
anong ginagawa doon sa mga ano orange
Sa, sa amin na kami.
Yan.
lemon?
Pinaprocess, dyan sa loob.
Ano ginagawang ano, juice?
Oo, dito, dito kami nagpa-park. Depende, meron pang export, gano'n.
Kaya nga yung
Ang Delano High School. Sa gabi ay nagpunta kami sa Tacos El Primo. Ang Tacos El Primo ay isang kilalang Mexican food truck na matatagpuan sa Delano. Ito ay kilala sa mga masarap at tunay na mga tacos kung saan karaniwang ginagamit ang mga tradisyonal na recipe at sariwang mga sangkap. Sulit na sulit. Ang mga bestseller nilang pagkain ay asada, al pastor at carnitas tacos. Kinaumagahan, nagpunta naman kami sa Carniceria Camecuaro, isang kilalang tindahan ng karne sa Delano. Karaniwang kilala sa sariwang mga produkto kabilang ang mga karne o high quality na karne at iba't ibang mga karneng inihaw.
Ito naman ang Filipino Bake Shop sa Delano. Ito ay isang tindahan ng mga tinapay, pastry, pandesal, ensaymada, hopia, at iba pang mga baked products na may impluwensya ng Filipino culture. Bagong luto at gawa sa puso. Nandito rin sa Delano ang State Prison na kilala bilang Kern Valley State Prison. O ayan, Felamin, ang part one ng aking California trip. Sana may natutunan ka. Follow me for more. Part two, malapit na. Ito si Ma'am AMen, ang inyong teacher, tindera, at happy tripper. Pag nag-like, alright. Pag nag-share, swerte everywhere. At pag nag-subscribe, good vibes. Bye! Keep praying. Bye!